Martin! Nangangampanya tayo. Nakasakay tayo sa eroplano. Magkatabi tayo. Nagrereklamo ka, puta, walang pera.
Minura.
Kinukuha nila lahat ang pera.
Hoy, yan, yan.
Sabi mo sa akin, okay lang. Pag nanalo kayo, babawiin ko lahat yan.
Yung magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan. Ako po si June. Naalala nyo noong kinulong si Atty. Laika Lopez sa Kamara? Ito po yung Chief of Staff ni VP Sara dahil na-contempt sa investigasyon ng mga buhaya. Naalala nyo po yon? Kinagabihan, tinangka itong ilipat si Atty. Laika Lopez sa correctional. Hindi naman siya hinatulan ng korte. Dahil doon, nag-live si VP Sara sa Facebook at sa YouTube para maalerto ang mga tao. Mahaba ang vlog na yun at maraming sinabi si VP Sara doon. At hindi naman natin kumpletong napanood yun, di ba? Pero dito natin maiintindihan at mapapagtanto ang mga isiniwalat ni VP Sara nung panahon na yon, 9 months ago, na siyang kasalukuyang nangyayari ngayon. Kaya't magandang balikan natin ito at baka hindi mo pa ito napapanood. So panoorin nyo ang video na ito hanggang sa dulo. At kung nag-i-enjoy ka naman, pindutin mo na ang like button bilang suporta. Ang video na ito may music, so ang ginawa ko, inedit ko, medyo binilisan ko ng konti, okay? Alright, panoorin nyo at pakinggan po ninyo ng mabuti.
Martin! Nangangampanya tayo. Nakasakay tayo sa eroplano. Magkatabi tayo. Nagrereklamo ka, puta, walang pera.
Minura.
Kasi, ano sabi mo? Giom-om ni Lisa Marcos o ni BBM ang kwarta. Walang pera sa kampanya kasi hindi nagbibigay si BBM at si Lisa. Ginigipit nila. Kinukuha nila lahat ang pera.
Hoy.
Reklamo ka ng reklamo sa akin. Ano sinabi ko sa'yo?
Oh.
Huwag ka mag-alala.
Oh.
Lahat ng gusto tumulong sa akin, ipapadala ko sa iyo. Kunin mo lahat. Nagreklamo ka kay Medi Poblador kasi tumatanggap ng pera. Ano sabi ko sa'yo? Kausapin mo si Medi, kunin mo lahat ng pera. Lahat ng makuha mo na gustong tumulong sa akin, kunin mo. Gastusin mo. Ano sabi ko sa'yo?
Oh.
Pasensya ka na.
Wala ka ng pera. Ano sabi mo sa akin?
Yan, yan.
Sabi mo sa akin, okay lang. Pag nanalo kayo, babawiin ko lahat yan.
Pag nanalo kayo, babawiin ko lahat yan. Okay. Doon sa eroplano, sinabi ni Martin, walang pera sa kampanya kasi hindi nagbibigay si BBM at si Liza. Kinukuha nila lahat ang pera. Ang sabi ni VP Sara sa kanya, lahat ng tumutulong sa akin, ipapadala ko sa iyo. Kunin mo lahat. Si Martin Romualdez kasi ang naging campaign manager ng BBM Sara. Kaya nagrereklamo siya dahil sinaswapang ni BBM at Liza ang lahat ng pera na galing sa mga contributors. At sabi ni Martin, di bale, pag nanalo kayo, babawiin ko lahat yan. So eto na po yun. Mula 2022 until now, binabawi na po Liza, BBM, Martin. Kung meron drug lord, gambling lord, sila ba ang Lord of Corruption in government? Totoo talaga ang kasabihan, ang magnanakaw ay galit sa kapwa magnanakaw. Dahil nagswapang si BBM. <laughs> Nagrereklamo naman si Martin. Ngayon, bakit inaatake ni BBM ang flood control? Sa SONA, binanatan niya ang mga congressman. Eh sino ba ang mga amo ng mga magnanakaw na congressman? Si Martin. Binanatan rin ni BBM ang mga contractors. Eh sino ba ang mga boss ng mga contractors? Si Martin. Ghost Project, binisita ni BBM sa Bulacan kasama ang media. Kaya ang balita ng media, kaliwat kanan, flood control. Ang mga tao galit na, lalo na yung mga lubog sa baha. So kanino sila magagalit? Sa mga magnanakaw na congressman. Eh sino amo niyan? Si Martin. So kanino nagagalit ngayon? Ang lahat. Kay Martin. Pero last year, di ba? Pinagtanggol pa ni BBM ang flood control. Bakit ngayon binabanatan na niya? Ito na ba yung sinabi ni Martin kay VP Sara sa eroplano? Babawiin ko lahat yan. Siguro last year hindi pa nagkakaswapangan, kaya pinagtatanggol pa ni BBM ang flood control. Pero this year, siguro sinwapang na ni Martin. Kaya yung isa, nagalit at binanatan ang flood control bilang ganti. Mahaba yung vlog na yon, yung live na yon ni VP Sara nung gabing yon. 9 months ago, ang daming isiniwalat ni VP Sara doon tungkol kay Martin, BBM at Liza. At lahat ng sinabi niya, accurate.
Nakikita natin. Pati yung mga chismis na nagsisigawan si Liza at Martin sa Malacanang, yun ay dahil nagkakaonsihan na sa pera. At kung bakit sinabi ni BBM sa mga ghost projects, he's very angry. Kasi nga nagkakaonsehan sa pera, hindi nabibigyan yung isa. Grabe, di ba? Kaya nga sabi natin, totoo yung kasabihan, ang magnanakaw galit sa kapwa magnanakaw. So, eto na yon. Ginagantihan na ni Martin Romualdez si BBM. Mukhang hindi na nagbigay. Kaya he's very angry. Grabe, no? Ang yaman-yaman na nila. Pero hindi pa rin talaga sila makontento. Para silang nagkakarera, nagpapagalingan, nag-uunahan, nagdadambulan, at kung sino ang maraming nakurakot, siya yung magyayabang. Most corrupt of the year. Parang ganun. Wala talaga silang magiging accomplishment dahil wala talaga silang ginagawa. Puro pera, kapangyarihan, at pamumulitika lang ang iniisip. Kaya wala nang pag-asa ang bansa at ang bawat Pilipino sa ilalim ng kanilang liderato. Alam rin ni VP Sara yung negosyo ni Martin. Mining, media, yung DZMM. Ngayon lang natin naintindihan. Kaya hindi nagpapa-interview si VP Sara sa mga radio interview sa telepono. Mga alagad ni Martin eh. Ang ginagawa ni VP Sara, press con at nagpapa-ambush interview sa The Hague. At kaya nila ginurgor si Alice Guo, kompetensya sa Pogo. Isiniwalat din ni VP Sara, tanggap sa Pogo, tanggap sa droga, tanggap sa smuggling, kuha sa National Treasury. At nung nakaraang eleksyon 2022, wala pa lang talagang kalaban si Martin. At isiniwalat ni VP Sara ito. Binibili ang mga kalaban, pinapakidnap, hinaharas ang mga kalaban ni Martin. Kaya lang nanalo pa rin si Martin nitong nakaraang 2025 election dahil pinadisqualified lahat ng kanyang kalaban. Ibig sabihin, alam siguro ni Martin na kapag mayroon siyang nakalaban, maari siyang matalo. Dito sa mga pangyayari, sa laganap at garapalang korupsyon, isiniwalat na pala ito lahat ni VP Sara 9 months ago. Yan lamang po sa ngayon. Maraming maraming salamat. See you next time. Bye-bye.